Ikalabing isang kabanata, Los Baños. Nangaso ang Kapitan General sa Boso-Boso, ngunit wala siyang nahuli dahil natatakot ang mga hayop sa napakalakas na ingay ng dala niyang musiko. Ngunit ikinatuwa pa iyon ng general dahil ayaw niyang malaman ng kanyang mga kasamahan na wala siyang alam sa pangangaso. Kaya naman umuwi na lamang sila sa bahay ng Kapitan General pagkatapos. Sa isang bahay aliwan sa Los Baños ay naglaro ng baraha sina Padre Irene, Padre Sibila at ang Kapitan. Naiinis naman si Padre Camorra dahil lagi siyang natatalo. Hindi nagtagal ay pinalitan siya ni Simon sa paglalaro. Pumayag si Simon na itaya ang kanyang mga alahas sa kondisyong ipupusta ng mga praile ang pangakong magpapakasama sa loob ng limang araw. Sa Kapitan General naman ay ang pagbibigay ng kapangyarihan kay Simon na magpakulong at magpatapon ng kahit na sinong kanyang nanaisin. Dahil sa mga kakaibang kondisyong ito ng pagsusugal ay napalapit sina Don Custodio, Padre Fernandez at ang mataas na kawani. Ang mataas na kawani ay nagtanong kung ano daw ang mapapala ni Simon sa kanyang mga hiling. Tinugon nito ni Simon na para daw luminis ang bayan at maalis na lahat ng masasamang damo. Iniisip ng mga nakarinig na kaya ganoon na lamang ang kaisipan ni Simon ay dahil sa pagkakaharang sa kanya ng mga tulisan. Ayon naman kay Simon, walang kinuha sa kanya kundi ang dalawa niyang revolver at ang mga bala. Kinumusta pa nga raw ng mga ito ang Kapitan General at sinabing marami daw baril ang mga tulisan. Tinugon naman ng general at sinabing ipagbabawal niya ang mga sandata. Katwiran naman ni Simon ay marangal daw ang mga tulisan. Sila lamang daw ang tanging marangal na kumikita ng ikabubuhay nila. Dagdag pa ni Simon, halimbawa, pawawalan ba ninyo ako ng di man lamang kukunin ang aking mga alahas? Ang kasamaan ay wala sa mga tulisan sa bundok, nasa mga tulisan sa bayan at syudad. Gaya nyo, ani Padre Sibilang nakatawa. Gaya natin, ganti ni Simon. Tayo nga lamang ay mga dihayagang tulisan. Kalahating oras na lamang at magtatanghalian na, kaya itinigil na ng Kapitan General ang laro. Isa pa'y marami pa silang suliraning kailangang pag-usapan. Isa na rito ang pagbabawal ng general sa mga armas de salon. Tutol man ang mataas na kawani dito, ngunit wala naman itong nagawa. Nagbigay pa ng payo si Simon na huwag ipagbawal ang armas de salon, sa halip ay magkaroon na lamang ng iisang sukat na kasalukuyang nabibili noon. At ito nga ang nasunod. Sumunod na pinag-usapan ay ang paaralan sa Tiani. Iminungkahi ni Don Custodio na gawing paaralan ng sabungan kahit sa loob ng isang araw sa isang linggo na tinutulan kaagad ng Kapitan General. Ang ilang mga pari ay tutol sa pagpapatayo ng akademya dahil sa ito'y makaaapekto sa karapatan, isang paghihimagsikan at dapat daw ay hindi nag-aaral ang mga Indio. Sumang-ayon dito si Simon at sinabi na ito'y kahinahinala. Kaya naman pinutol na ng general ang usapin at sinabing pag-iisipan niya ang mga bagay na iyon. Pamaya-maya pa'y dumating ang kura ng Los Baños na nagsabing handa na ang pagkain.
Ang kawani naman ay bumulong sa Kapitan General na si Huli ay tatlong araw ng pabalik-balik at nagmamakaawang palayain ng kanyang lolong walang sala. Sinang-ayunan naman ito ni Padre Camorra, kaya pumayag din ang general. Ikalabindalawang Kabanata, si Placido Penitente. Patungo sa Unibersidad ng Santo Tomas si Placido Penitente. Malungkot ang kanyang mukha dahil ibig na niyang tumigil sa pag-aaral tulad ng nasabi sa dalawang sulat niya para sa kanyang ina. Nasa ikaapat na taon na siya ng pag-aaral kaya pinakiusapan siya ng kanyang inang kahit batsilyer sa artes ay matapos sana niya. Palaisipan sa mga kababayan ni Placido sa Tanauan, Batangas kung bakit nais na niyang tumigil sa pag-aaral. Siya pa naman ang pinakamatalino sa bantog na paaralan ni Padre Valerio doon sa Batangas. Hindi naman siya sugarol, walang kasintahang nagyayayang pakasal, ni laban sa mga aral ng Tandang Basyong Makunat. Nasa liwasan na ng Magallanes si Placido nang tapikin siya sa balikat ni Juanito Pelaez. Ang binatang ito ay may kayabangan, isang mayaman, may pagkakuba at paborito ng mga guro. Anak ito ng isang mestisong Kastila. Napag-usapan ng dalawa ang tungkol sa bakasyon ni Pelaez at Yani. Nangharana daw sila ni Padre Camorra ng magagandang babae at ipinagyabang na wala raw bahay na hindi nila napanhik. Dagdag pa ni Pelaez, tanga raw si Basilio sa pagkakaroon ng katipang tulad ni Huli dahil susuko rin daw ang dalaga kay Padre Camorra. Nagtanong ng leksyon si Pelaez kay Placido dahil noon lamang siya papasok. Ani Placido, tungkol daw sa salamin ang kanilang leksyon. Maya-maya'y niyaya siya nitong maglakwatsa, bagay na tinutulan naman ni Placido. Natigil lamang ang kanilang pag-uusap nang manghingi ng abuloy si Pelaez para sa monumento ng isang paring Dominikano. Nagbigay naman ng abuloy si Placido dahil alam niyang makatutulong ito para sa pagpasa ng kaklase. Sa unibersidad ay naroon si Isagani na nakikipagtalo tungkol sa aralin. Ang ibang estudyante naman ay tinitingnan ang mga magagandang dalagang nagsisimba. Pinagtitinginan ng mga estudyante ang isang karwaheng parating kung saan lulan ang katipan ni Isagani na si Paulita Gomez. Nginitian siya ng tiyahin ni Paulita na si Doña Victorina. Ang estudyanteng si Tadeo na kaya lamang pumasok sa paaralan ay upang alamin kung may pasok at kung mayroon ay aalis na at magdadahilang may sakit ngunit nakapapasa, sa anong himala ay napasunod kay Paulita doon sa simbahan. Nagpasukan na sa paaralan ng mga mag-aaral, ngunit may isang estudyanteng tumawag kay Placido. Pinalalagda siya sa kasulatang tutol sa balak na paaralan ni Makaraig. Ano yan? Aniya. Huwag mo nang itanong, lumagda ka na.
Walang panahon si Placidong basahin ang kasulatan kaya ayaw niya sanang lumagda. Naaalala rin niya ang kwento sa kanilang bayan tungkol sa isang kabesa de barangay na lumagda sa kasulatang hindi nauunawaan ang nilalaman. Iyo'y nabilanggo at muntik pang ipatapon. Ipagpaumanhin mo ako ngunit hindi ako lumalagda sa hindi ko pa nababasa. Huwag kang ganyan. Nalagdaan na ito ng dalawang karabinero celestiales. Ang pangalan ng dalawang karabinero celestiales ay nakapagbigay tiwala. Ito'y banal na samahang itinatag upang tumulong sa Diyos sa pagbaka sa kasamaan. Mamaya na, ibig ko munang mabasa. May klase ako. Nagmamadali siyang lumakad. Naririnig na niya ang adsum ng mga kaklase. Nasa letrang O na ang propesor nang siya'y sumungaw sa pinto. Bagamat huli na ay pumasok pa rin siya. Pinatunog pa niya ang takong ng kanyang sapatos sa pagbabaka sakaling ang pagkahuli niya ay pagkakataon na upang siya'y mapuna at makilala ng kanyang guro sapagkat sila'y mahigit isandaan at limampu sa klase. Hindi naman siya nagkamali at napansin nga siya ng kanyang guro. Ngunit nabastusan ito kay Placido at tumingin sa binata ng tila nagsasabing, "Walang galang, magbabayad ka rin sa akin." Ikalabintatlong kabanata, ang klase sa pisika. Isang mahaba at rektangular na bulwagan ang silid ng klase sa pisika. Maluluwag ang bintana nito at narerehasa ng bakal. Sa magkabilang tabi ng silid ay may tatlong baitang ng batong natatapakan ng kahoy. Doon nakaupo ang mga estudyanteng nakaayos ayon sa pagkakasunod-sunod ng letra ng kanilang mga apelyido. Ang upuan ng propesor ay may kataasan ng dalawang baitang at nasa ilalim ng isang larawan ni Santo Tomas de Aquino. Walang palamuti ang dingding ng silid. May mga kasangkapan nga sa pisika, ngunit ito ay nakasusi sa isang aparador na may salamin at kung gamitin man ay pinakikita lamang sa klase mula sa malayo tulad ng Santisimo ng pari. Ang propesor ay isang batang Dominikong pari na si Padre Millon na napakapopular dahil sa kahusayang magturo at pagganap ng tungkulin ng San Juan de Letran. Kilala siyang dalubhasa sa pakikipagtalo at mabuting pilosopo at isa sa may magandang hinaharap sa kanilang pangkat. Tinawag ng propesor ang antuking estudyante na may buhok na parang iskoba. Parang ponograpo itong tumugon ng isang isinaulong leksyon na ukol sa salamin, bahagi nito, kauri ang bubog o kalaing. Sa bawat tanong ng propesor ay bumubulong si Pelaez ng puro kalokohan na siya namang isinasagot ng kaklase. Pinatigil ng guro ang estudyante at sunod na tinawag si Pelaez. Bago siya tumayo'y siniko muna si Placido na wari sinasabing bulungan siya. Nang hindi na alam ni Pelaez ang sagot, sinamantala niya ang pagkakatingin ng propesor sa isang estudyante at tinapakan niya ang paa ni Placido. "Aray! Napakahayop mo!" Pabiglang sigaw ni Placido. "Ikaw, magaling na tagabulong," sabi ng propesor. "Hindi kita tinatanong ngunit ibig mong sagipin ang iba. Ngayon iligtas mo ang iyong sarili."
Nagkaganoon nga't siya ang tinanong ng propesor matapos na siya'y murahin at sabihang espiritu sastre at pakialamero. Nagkandautal si Placido sa pagsagot sa mga tanong ng propesor. Tinawag din siya nitong Placidong tagadikta. Nagbukas ng talaan ang propesor at isa-isang binasa ang mga pangalan. Ah, Palencia, Palomo, Panganiban, Pedraza, Pelada, Pelaez, Penitente. Aha! Placido Penitente, labinlimang araw na di pagpasok sa klase. Labinlima, padre? Dahil sa pagtatanong na ito'y muling binuksan ng propesor ang talaan at naglagay ng guhit sa pangalan ng binata. Ang guhit ay kumakatawan sa bawas na grado sa leksyon. Ngunit padre, kung lalagyan po ninyo ako ng bawas sa leksyon, ay dapat pong alisin ninyo ang di ko pagpasok na inilagay ninyo sa akin. Hindi sumagot ang pari at inilagay ang mga liban at isinarang muli ang talaan matapos niyang magtanong kung bakit. Hindi ko po maisip, padre, kung paanong ang wala sa klase ay makapag-uulat ng leksyon. Ipinalalagay ninyong narito at wala rito. Diya't at hindi mo nauunawaan at hindi mo naisip, pilosopo, na hindi na pumasok sa klase hindi pa marunong ng leksyon. Ang hindi pagpasok ay katuturan ng karunungan. Anong isasagot mo, Pilosopo Pastro? Ang pakutyang salitang ito ng propesor ang nagpagalit ng husto kay Placido. Inihagis niya ang hawak na aklat, tumayo at hinarap ang propesor. Tama na, padre, tama na! Mailalagay po ninyo ang lahat ng guhit na ibig ninyong ilagay, ngunit wala kayong karapatang laitin ako. Hindi na ako makatitiis sa inyong klase. At siya'y umalis nang walang paalam. Natigilan ang buong klase. Di nila akalaing magagawa iyon ni Placido. Nagsermon at nagmura si Padre Millon hanggang sa tumugtog ang kampanilya, hudyat na tapos na ang klase. Ikalabing apat na kabanata, sa bahay ng mga mag-aaral. Ang tinitirhang bahay ni Makaraig ay malaki. Maluwag ito at puro binata ang mga nakatira na pawang nangangasera. Mayaman si Makaraig at kumukuha ng kursong abogasya. Siya ang pinuno ng kilusan para sa Akademya ng Wikang Kastila. Ang mga estudyante sa bahay ay madalas na maglaro ng sipa, nagsasanay ng palakasan, nagsasagupaan gamit ang baston, sibat, kalawit at silo. Sila ay nagbibiruan lamang at hindi naman nagkakasakitan. Kadalasan, ang kanilang mga gamit ay tumatama sa likod ng Chinong si Quiroga na nagtitinda sa hagdan ng kung ano-anong kakaning mahirap matunaw. Madalas ding nakapaligid sa Chino ang mga batang lalaki. May bumabatak sa kanyang likod, may umaagaw sa kanyang paninda, may bumabarat at nagbibiro sa kanya ng kung ano-anong biro na ikinagagalit naman ito. Nagmumura siya at nanlalait ng kung ano-anong salitang pautal na binibigkas. Kapag sa likod niya dumadapo ang mga palo ng mga batang naglalaro ay hindi niya pinapansin. Pero kapag ang mga paninda niya sa bilao ang tinatamaan ay nagmumura siya. Huwak laro! Huwak laro!
Ang iba pang estudyante sa bahay ay may kanya-kanyang ginagawa. Ang iba'y nangaglalaro, may nangagbabasa, nangagsusulat sa mga papel na rosas ng liham para sa kanilang mga nobya at iba pa. Ang ingay sa bahay ay unti-unting napawi sa pagdating ng mga bisita ni Makaraig. Naroon sina Isagani, Sandoval, Pecson at Pelaez. Pinapunta sila roon upang magbigay ulat tungkol sa Akademya ng Wikang Kastila. Si Isagani at Sandoval ay naniniwalang maaaproba ng pagbukas ng paaralan samantalang si Pecson ay nag-aalinlangan. Nagkaroon sila ng debate sa maaaring maging aksyon sa kanilang paaralan. Isang magandang balita ang ibinahagi ni Makaraig. Si Padre Irene Umano ang nagtatanggol sa kanila laban sa mga sumalungat sa kanilang adikain. Dagdag pa niya, kailangan ng kanilang grupo ang pagpanig ni Don Custodio na isa sa mga kataas-taasang lipon ng paaralan sa kanilang panig. Paano naman natin makukuha ang pagsang-ayon niya? Ah, alam ko na! Bulalas ni Pecson. Si Pepay! Si Pepay ay isang mapagmalaking babaeng kaibigan ni Don Custodio. Sa kanya lumalapit ang mga kontratista, mga kawani at mga mapaglalang kung may nasang humiling sa bantog na konsehal. Si Pelaez ay kaibigan din ng mananayaw at nagsabing siya ang lalakad ng usapin. Ngunit si Isagani nagsabing sapat na ang pagkalapit kay Padre Irene. Tingnan natin ang isa pang paraan, ang paglapit kay Ginoong Pasta, abogadong sanggunian at hinahangaan ni Don Custodio. Mabuti yan, sabi ni Isagani. Si Ginoong Pasta ay isang Pilipino at naging kamag-aral ng aking amain. Paano ang ating gagawin upang makuha siya? Yan ang suliranin, sagot ni Makaraig na tinititigan si Isagani. Si Ginoong Pasta ay may isang mananayaw, may isang mananahi ang ibig kong sabihin. Umiiling si Isagani. Huwag kayong pihikan, ani Pelaez. Ang layunin ay makapagbibigay daan sa mga kaparaanan. Kilala ko ang bordadora, si Matea, na may patahian na pinapasukan ng maraming dalaga. Huwag mga ginoo, putol ni Isagani. Gumamit tayo ng mabuting paraan. Ako ang pupunta at kakausap kay Ginoong Pasta. At kapag tumanggi siya, saka pa lamang natin lapitan ang mananayaw at mananahi. Sumang-ayon sila sa nais na mangyari ni Isagani. Napagkasunduang sa araw na iyo'y makikipag-usap si Isagani kay Ginoong Pasta. At sa kinahapunay ipaalam sa mga kasama ang nangyari. Ikalabinlimang Kabanata, si Ginoong Pasta. Nagsadya si Isagani sa bahay ng isa sa mga abogado sa Maynila na sanggunian ng mga praile. Naghintay siya ng matagal-tagal dahil sa dami ng mga kliyente nito. Nang tawagin siya ng sekretarya at pinatuloy sa abogado ay nakatungo ito at nagsusulat. Nang matapos ito'y itinaas ang ulo at nang makilala ang binata ay ngumiti at malugod siyang kinamayan. E, ikaw pala, binata. Maupo ka at pagpaumanhinan ninyo ako sapagkat hindi ko kayo napansin kaagad. Kumusta ang iyong amain?
Sumigla ang binata sa kanyang narinig at inakalang hindi mabibigo sa kanyang pakay. Inilahad niya ang mga nangyari at habang nagsasalita ay pinapakiramdaman niya ang magiging reaksyon ng kaharap na abogado. Sa pasimula'y tila hindi natitinag si Ginoong Pasta. Nalalaman na niya ang nilalakad ng mga estudyante, ngunit nagkukunwari siyang walang nalalaman. Ngunit nang marinig ang pagtukoy sa Vice Rector, ang mga praile, Kapitan General, panukala at iba pa ay unti-unting nagdilim ang kanyang mukha at pagkatapos ay pabulalas na sinabi, "Ito'y isang bayan ng mga panukala. Magpatuloy kayo! Magpatuloy kayo!" Hindi pa rin nawala ng pag-asa si Isagani. Ibinalita niya ang kapasyahang ibibigay at nagwakas sa pagpapahayag ng kanilang pagtitiwala kay Ginoong Pasta upang mamagitan sakaling sumangguni sa kanya si Don Custodio na inaasahan ng lahat. Handa na ang kalooban at kapasyahan ni Ginoong Pasta sa usapin. Alam niya ang lahat ng nangyari sa Los Baños. Batid niyang may dalawang pangkat at hindi lamang si Padre Irene ang tanging bayaning nasa panig ng mga mag-aaral. Ni hindi siya ang nagmungkahi ng pagdaan ng kasulatan sa lupin ng paaralang Orimaria, kundi ang kabaligtaran pa nga. Si Padre Irene, Padre Fernandez, ang Kondesa, isang mangangalakal na makapagbibili ng kagamitan sa bagong akademya ay magtatagumpay na sana nang ipaalala ni Padre Sibyla ang kataas-taasang lupon. Ang lahat ng ito'y nagbalik sa alaala ng abogado, kaya't nang makatapos makapagsalita si Isagani, tinangka nitong lituhin ng binata sa pamamagitan ng pagpapaliwanag. Oo! Winika nito at kinamot ang ulo. Walang mangunguna sa akin sa pag-ibig sa bayan at paghahangad ng pagbabago. Hindi basta-basta na lamang susuong sa isang usapin. Hindi ko batid kung nalalaman ninyo ang aking kalagayan na lubhang maselan. Marami akong ari-arian. Kailangan kong kumilos ng maingat. Magiging isang pagsuong kong... Ngunit sinabi ni Isagani na hindi nila balak ang ilagay sa kapahamakan ng abogado. Nagpaliwanag ang abogado at sinubukan pang lituhin ng binata sa pagtukoy sa mga batas at dahil sa napakarami ng sinabi ay siya ang nalito at hindi ang binata. Nagkaroon sila ng mahabang pagtatalo hanggang sasabihin niya sa binata, "Ang maipapayo ko'y hayaang pamahalaan ng gumawa. Huwag ninyong pakialaman." Ngunit sinalungat iyon ni Isagani. Sa bandang huli, sinabi ng abogado, "Bibigyan kita ng napakainam na payo sapagkat ikaw ay matalino. Estudyante ka ng medisina. Kung ika'y lisensyado na ay mag-asawa ka ng isang mayaman at masambahing dalaga. Harapin mo ang panggagamot at huwag kang makialam sa bayan. Magsimba ka, mangumpisal at makinabang. Kailanman ay alalahanin mong ang kawang gawa ay nagsisimula sa sarili. Walang dapat hanapin ng tao sa daigdig kundi ang kaligayahan ng kanyang sarili. Kung ako po'y magkakaroon na ng ubang katulad niyan," sagot ni Isagani, "at kapag inilingon ko ang aking paningin sa nakaraan at nakita kong wala akong nagawa kundi ang para sa sarili lamang at hindi para sa bayang nagkaloob sa akin ng lahat ng bagay, ang bawat uban ay magiging isang tinik at hindi ko ipagkakapuri bagkus ay kahihiya." Pagkasabi niya noon ay yumukod ng buong galang at saka umalis.